Minsan, hindi mo na alam kung mahal ka ba talaga o ginugulo lang ang utak mo. May mga taong sobrang sweet, maalaga, at mapagmahal sa simula. Pero sa likod ng lahat ng kabaitan nila, may kapalit. Kapag narinig mo na ang mga salitang, "Ginawa ko na ang lahat para sa'yo, tapos ganito lang isusukli mo." O kaya, "Ang drama mo, wala namang ganyan nangyari." O, "Ikaw lang ang taong minahal ko ng ganito." Mag-isip-isip ka, dahil baka hindi pagmamahal ang ibinibigay nila, baka kontrol na. Ito ang klase ng kontrol na hindi halata. Hindi ito sigawan, hindi ito suntukan, hindi ito lantaran. Ito yung kontrol na unti-unting sinisira ang tiwala mo sa sarili mo, habang iniisip mong ikaw pa ang may kasalanan. Sa video na to, pag-uusapan natin ang tatlong pinakamapanganib na paraan kung paano ka kinokontrol gamit ang emosyon mo: guilt tripping, gaslighting, at love bombing. At kapag natutunan mong makita ang mga teknik na to, mas mahirap ka nang baliktarin, manipulahin, o gamitin ng kahit sino. Maraming tao ang akala nila kontrol lang ay kapag sinisigawan ka, pinipilit o minamanduhan. Pero sa totoo lang, ang pinakadelikadong klase ng kontrol ay yung hindi mo nararamdaman. Yung tipong iniisip mong ikaw ang may problema, ikaw ang may pagkukulang, at ikaw ang mali. Emotional manipulation ang tawag dito, at tatlong klase ang madalas gamitin: guilt tripping, gaslighting, at love bombing. Sa una, parang concern, parang pagmamahal. Pero habang tumatagal, nawawala ang sarili mong boses, sarili mong desisyon, at sarili mong dangal. Sa mga susunod na minuto, iisa-isahin natin ang bawat isa sa mga teknik na to, paano sila gumagana, paano mo sila makikilala, at anong pwede mong gawin para hindi ka mahulog sa bitag ng kontrol. Dahil tandaan mo, hindi mo kailangan maging agresibo para maging malakas. Kailangan mo lang malaman ang totoo para hindi ka magamit ng iba. Number one, ang guilt tripping. Isa to sa pinakakaraniwang paraan ng emotional manipulation. Sa simpleng salita, ginagawa kang guilty para mapasunod ka. Hindi ka pinipilit gamit ang lakas, pinipilit ka gamit ang konsensya mo. Maririnig mo ang mga linya tulad ng, "Ginawa ko na lahat para sa'yo, tapos ganyan ka lang." O kaya naman, "Kung mahal mo talaga ako, bakit hindi mo to gagawin?" Sa unang tingin, parang may punto sila, pero ang totoo, ginagamit nila ang kabaitan mo laban sa'yo. Ang epekto nito, hindi mo na alam kung tama ka pa bang tumanggi. Napipilitan kang pumayag sa mga bagay na hindi mo gusto dahil ayaw mong maging masama sa paningin nila. Pero tandaan mo, ang tunay na pagmamahal, hindi nagbabase sa guilt. Kapag pinaparamdam sa'yo na may utang ka o na kailangan mong gawin ang isang bagay para lang patunayan ang halaga mo, manipulasyon na yan. Ang pinaka-epektibong paraan para labanan ang guilt tripping ay malinaw na boundaries. Dapat alam mo kung ano ang okay sa'yo at kung ano ang hindi. At higit sa lahat, huwag kang matakot na magsabi ng hindi, lalo na kung alam mong ginagamit lang ang konsensya mo para makuha ang gusto nila.
Number two. Gaslighting. Isa ito sa pinakamapanganib na uri ng manipulation dahil hindi lang emosyon mo ang pinupuntirya, kundi ang utak mo mismo. Sa gaslighting, pinapaniwala ka ng ibang tao na mali ang nararamdaman mo, na guni-guni mo lang ang mga nangyayari, o kaya ikaw ang may problema kahit hindi naman totoo. Maririnig mo ang mga linya tulad ng, "Ang O A mo naman, wala kang naririnig, ikaw lang yan." O kaya naman, "Wala namang ganyang nangyari, baka napapanaginipan mo lang." At dahil paulit-ulit itong sinasabi sa'yo, unti-unti kang nagdududa sa sarili mong memorya, sa sarili mong damdamin, sa sarili mong katinuan. Ang pinakamasakit, akala mo, ikaw ang may sira. Hindi mo na alam kung may karapatan ka pa bang magalit, masaktan, o magtanong. Pinaparamdam sa'yo na ikaw ang toxic, ikaw ang dahilan ng gulo, ikaw ang mali. At dahil doon, mas lalo kang sumusunod, tumatahimik, at nawawalan ng kumpiyansa sa sarili. Para labanan ang gaslighting, kailangan mong matutong magtiwala muli sa sarili mong instinct. Alalahanin mo kung ano talaga ang nangyari. Mag-save ng messages, isulat ang mga conversations, at kung kaya, kausapin ang ibang tao na alam mong neutral, hindi ka baliw. At kung may taong paulit-ulit na pinaparamdam sa'yo na baliw ka, baka sila talaga ang may intensyong sirain ka. Number three. Love bombing. Sa unang tingin, parang fairy tale. Biglang atensyon, sobra-sobrang lambing, walang patid na I love you, regalo, compliments, promises. Para kang sinasalubong ng isang taong parang matagal ka na niyang hinihintay. Pero ang hindi mo alam, parte lang pala yun ng plano para mabilis kang mahulog at mas madali kang kontrolin. Ang love bombing ay isang teknik kung saan binabaha ka ng pagmamahal at atensyon sa simula pa lang. Pero hindi ito totoo. Ginagawa ito para makuha ang tiwala mo agad, para bumaba ang guard mo, at para ikulong ka sa isang emosyonal na koneksyon. Kapag nakuha ka na nila, saka nila unti-unting binabawi ang effort, saka ka nila biglang lalabuan. At kapag nagreklamo ka, sila pa ang magagalit, sasabihin nila, nagbago ka, o kaya naman, ang demanding mo na. Pero sa totoo lang, sila ang nag-set ng standard na hindi nila kayang panindigan. Ang epekto? Lito ka. Akala mo may mali sa'yo. Babalik ka sa mga panahong sweet sila, umaasa na babalik yon. At dahil doon, lalo kang kakapit. Yan ang cycle ng love bombing. Pabango sa simula, lason sa dulo. Para labanan ito, obserbahan mo ang consistency ng tao. Ang pagmamahal na totoo, hindi minamadali. Hindi kailangan ng sobrang drama, sobrang bigay, o sobrang pangako agad. Kung parang masyado kang binobomba ng atensyon kahit kakakilala pa lang, maging alisto ka. Baka hindi pagmamahal yan, baka bitag na yan. Ngayon, alam mo na kung paano gumagana ang guilt tripping, gaslighting, at love bombing.
Tatlong teknik na ginagamit para manipulahin ka gamit ang sarili mong emosyon. Guilt tripping ang ginagamit para maramdaman mong may utang na loob ka, kaya ka napipilitang sumunod kahit ayaw mo. Gaslighting naman ang dahan-dahang sumisira sa tiwala mo sa sarili mo, hanggang sa ikaw na mismo ang nagdududa sa katinuan mo. At love bombing, ang sobrang tamis sa simula na may kapalit na pait sa dulo. Tatlo silang magkaiba, pero iisa ang layunin: kontrolin ka ng hindi mo namamalayan. Kaya kung may taong laging pinaparamdam sa'yo na ikaw ang mali, ikaw ang kulang, o ikaw ang problema, mag-isip ka. Hindi lahat ng sweet, totoo, at hindi lahat ng mabait, mabuti. Sa mundong puno ng manipulasyon, ang pinakaunang hakbang sa pagiging malaya ay ang makita ang totoo. Dahil pag alam mong kinokontrol ka, mas kaya mong pumiglas. At pag natuto kang hindi na magpapaikot sa kahit kanino, di ka lang basta malaya, makapangyarihan ka na. Kung nakatulong sa iyo ang video na to, huwag mong kalimutang i-like at i-share, lalo na sa mga taong alam mong kailangan ding marinig to. Marami sa atin ang hindi alam na kinokontrol na pala sila, kaya habang mas maaga, mas mabuting matauhan. At kung gusto mong matuto pa tungkol sa dark psychology, emotional manipulation, at kung paano maging mas matibay sa loob at labas, mag-subscribe ka na. Marami pa tayong lalantad na diskarte, teknik, at katotohanan na hindi madalas pinag-uusapan. Tandaan mo, ang tunay na kapangyarihan, nagsisimula sa pagkamulat.
Close my eyes, addicted. Go find your next victim. Close.